Ang, ang maling pagkain ng patola ay maaaring maging one hundred beses na mas nakalalason kaysa lason sa daga. Sa unang tingin ay parang imposible dahil ang patola ay isang simpleng gulay na malamig sa katawan at kilala bilang gamot ng mga mahihirap. Ngunit kung mali ang paraan ng pagluluto o maling kombinasyon ang ginagawa, maaaring maging sandatang pumapatay ang patola, nagdudulot ng pagkalason, pananakit ng tiyan, pati pinsala sa atay at bato, at maaaring pumabilis pa ang pagtanda at pagkamatay. Kaya ano nga ba ang mimamaling paraan na madalas ginagawa ng maraming tao? At paano ba kainin ang patola ng tama para maging masarap at masustansya? Halina't samahan si Buhay Malusog Senior P H at alamin ang buong katotohanan. Ang bawat like ninyo, mga lolo't lola, ay inspirasyon ni Bunso. Yan po ang nagbibigay lakas sa amin na ipagpatuloy ang paggawa ng mga video tungkol sa kalusugan, pag-asa, at masayang pamumuhay ng mga senior. Kaya kung nagustuhan ninyo po ang video na ito, pakibigyan ng isang like at mag-iwan ng komento. Ang nangiti at suporta ninyo po ang pinakamagandang gantimpala para sa aming Buhay Malusog Senior P H. Hima, pagkakamali sa pagkain ng patola, pagkakamali. Uno, pagkain ng patola na niluto sa alimango o alimasag tapos iinom ng takaa. Mga lolo't lola, sa hapag ng maraming pamilyang Pilipino, ang patola na niluto sa alimango o alimasag ay isang paboritong ulam. Mura, malasa at nakakapagpalamig sa katawan, lalo na tuwing tag-init. Ngunit kakaunti ang nakakaalam na may isang simpleng gawi pagkatapos kumain na maaaring magpalit sa masustansyang pagkaing ito bilang lason sa katawan. Ito ay ang pag-inom ng berdeng tsaa kaagad matapos kumain ng patola na may alimango o alimasag. Ayon sa mga eksperto sa nutrisyon, ang berdeng tsaa ay mayaman sa tanin, samantalang ang alimango o alimasag ay mayaman naman sa calcium. Kapag nagsama ang dalawang sangkap na ito, nagkakaroon ng chemical na namumuo na hindi kayang tunawin ng katawan. Maaari itong magdulot ng kabag, pananakit ng tiyan, pagsusuka, at hirap sa pagtunaw ng pagkain. Kapag palagi itong ginagawa, unti-unting naiipon ang mga kemikal na ito sa bato at maaaring humantong sa bato sa bato o chronic na problema sa pagtunaw. Bukod pa rito, marami ngayon ang bumibili ng handang giniling na alimango o alimasag sa palengke upang makatipid ng oras.
Delikado ito dahil madalas kasama rito ang mga patay na alimango na naglalaman ng histidine na nagiging histamine kapag nabulok, isang lason na nagdudulot ng pangangati, pagkahilo, pagsusuka, at matinding pagkalason. Payo ng mga eksperto, pumili lamang ng buhay at sariwang alimango. Mas mainam kung babaeng alimango dahil mas mataba ang laman. At tandaan, iwasang uminom ng tsaa o anumang inuming mapakla kaagad pagkatapos kumain upang maiwasan ang panganib sa kalusugan. Mga lolo't lola, pagkakamali dos, pagsasangag ng patola kasama ang bituka ng manok. Mga lolo't lola, aminin natin, ang patola na sinangag o ginisa sa bituka ng manok ay isa sa mga paboritong ulam sa maraming tahanan. Malasa, matamis, lambot ang patola, sabay sa malinamnam at medyo malutong na lasa ng bituka. Talagang nakakatakam. Ngunit ayon sa mga eksperto, ang kombinasyong ito ay delikado, lalo na para sa mga nakatatanda. Alam niyo po ba na ang bituka ng manok ay may napakataas na antas ng kolesterol at bukod pa rito ay mayaman din sa purine at maaaring may taglay na mga parasite o mikrobyo? Kapag naparami ang kain ng ganitong pagkain, maaaring tumaas ang kolesterol sa dugo, magdulot ng pamumuo at pagtigas ng ugat. Kaya mas mabigat ang trabaho ng puso at mas madaling tamaan ng sakit sa puso o stroke. Higit pa rito, ang purine sa bituka ng manok ay nagiging uric acid sa katawan. Kapag sobra ito, naiipon sa mga kasukasuan at nagiging gout, sanhi ng matinding pananakit ng mga daliri at tuhod, lalo na sa mga senior. Dagdag pa, tandaan po natin na ang bituka ay organong naglilinis ng lason ng hayop, kaya maaari itong maglaman ng maraming bakterya at dumi kung hindi maayos ang paghahanda. Payo ng mga eksperto, limitahan lamang sa dalawa hanggang tatlong beses bawat buwan ang pagkain ng bituka ng manok. Pumili ng sariwa at malinis na bituka, hugasan ng asin o suka at lutuin ng mabuti bago kainin. Para sa may mataas na presyon o gout, mas mainam na iwasan na lang ang kombinasyong ito upang mapangalagaan ang puso at mga kasukasuan. Pagkakamali three. Pagkain ng patola na may mapait na lasa. Mga lolo't lola, naranasan nyo na bang magluto ng patola at mapansin na mapait ang lasa nito? Marami ang nag-aakalang normal lang ito. Baka raw dahil matanda na ang patola o hindi pa hinog. Kaya sayang daw kung itatapon.
Ngunit ayon sa mga eksperto, ang mapait na lasa ng patola ay babala ng lason. Ang kapaitan na iyon ay nagmumula sa solanin, isang nakalalasong kemikal na karaniwang lumalabas kapag ang patola ay nasira, nadurog o inatake ng insekto. Kapag nakain ito, maaaring magdulot ng matinding pagkalason, pagsusuka, pananakit ng tiyan, pagtatae, pagkahilo, o matinding pagod. Sa mga malalang kaso, ang solanin ay maaaring makasira ng mga selula sa katawan at magdulot ng kanser kung paulit-ulit na naiipon sa dugo. Dagdag pa rito, ayon sa tradisyonal na medisina, ang patola ay may malamig na katangian. Kaya para sa mga may sakit, mahina ang tiyan, madalas ginawin, o mababa ang presyon, ang pagkain ng patolang mapait ay lalong nakasasama. Maaari itong magdulot ng kabag, panginginig, panghihina, at kawalan ng tulog. Payo ng mga eksperto. Kapag ang patola ay mapait, may itim na batik o butas ng uod, itapon agad at huwag kainin. Pumili ng sariwa, berde, at makintab na patola upang maging ligtas at masustansya ang inyong ulam. Tandaan, mga lolo't lola, ang tamang patola ay gamot, pero ang maling patola ay lason. Pagkakamali, matro pagkain ng patola sa gabi. Mga lolo't lola, ang patola ay kilalang masustansya at nakakapagpalamig ng katawan, kaya madalas itong kasama sa mga paboritong ulam. Ngunit alam niyo po ba na ang pagkain ng patola sa gabi, lalo na kung marami, ay maaaring makasama sa kalusugan? Ayon sa tradisyonal na medisina, ang patola ay may malamig na katangian at may mataas na dami ng tubig. Kapag kinain ito sa gabi, sa oras na humihina na ang metabolismo ng katawan, ang sobrang lamig at tubig sa patola ay maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan, kabag, at pagtatae, lalo na sa mga taong mahina ang tiyan o may problema sa panunaw. Bukod pa rito, dahil sa dami ng tubig sa patola, napipilitan ng bato na magtrabaho ng labis sa gabi, kaya nagkakaroon ng madalas na pag-ihi, hirap matulog, pananakit ng likod, at pagod pagkagising. Kapag madalas itong ginagawa, maaari itong humantong sa pamamaga o paghina ng bato. Isa pa, ang pagkain ng patola bago matulog ay nagiging sanhi rin ng kabag at hindi maayos na tulog dahil patuloy na nagtatrabaho ang tiyan sa oras na dapat nagpapahinga na ito. Payo ng mga eksperto, mas mainam na kumain ng patola sa tanghali kung kailan aktibo pa ang katawan at mabilis ang pagtunaw ng pagkain. Kung kakain sa gabi, kaunti lang ang kainin at huwag bago matulog upang manatiling magaan ang tiyan, maayos ang tulog, at malusog ang bato. Pagtatapos ng bahagi tungkol sa patola, paglilipat sa usaping alugbate. Mga lolo't lola, natutunan po natin ang atwa na mapanganib na pagkakamali sa pagkain ng patola. Mga gawi na tila walang masama, pero maaaring magdulot ng sakit, pagkalason, at mas maikling buhay. Totoo, ang patola ay isang masustansya at mabuting gulay, nakatutulong sa paglinis ng katawan at pagpapaganda ng balat. Ngunit kapag mali ang paraan ng pagkain o pagluluto, maaari itong maging lason sa halip na lunas. Kaya tandaan po natin, piliin ang patola ng maayos, lutuin ng tama, at huwag basta halo kung kani-kaninong sangkap. Sa ganitong paraan, magiging tunay na gamot na gulay ito para sa ating kalusugan. At alam nyo ba, may isa pang gulay na madalas isinasama sa patola sa ating mga ulam, pero kapag maling paraan ang ginawa, maaari itong makasira sa bato, atay, at puso. Yan po ang alugbate, Rao Mongtoy. Sa susunod na bahagi, tatalakayin ng Buhay Malusog Senior P H ang tres mapanganib na pagkakamali sa pagkain ng alugbate na dapat iwasan ng lahat. Pagkakamali. one. Pagkain ng alugbate kasama ang karne ng baka. Mga lolo't lola, madalas nating makita sa hapag ang alugbate na niluto o ginisang may karne ng baka. Mukhang masustansya, di ba? Isang gulay, isang protina, parang tamang kombinasyon. Pero ayon sa mga eksperto sa nutrisyon, ito pala ay isang mapanganib na pagkakamali kung madalas gawin, lalo na sa mga senior citizen. Ang dahilan? Mainit sa katawan ang karne ng baka, samantalang malamig naman ang alugbate. Kapag pinagsama ang dalawang pagkaing may magkasalungat na katangian, nagkakaroon ng hindi balanseng enerhiya sa katawan. Maaari itong magdulot ng pananakit ng tiyan, pagsusuka, o kahit bahagyang pagkalason o pagkahimatay, lalo na kung mahina na ang panunaw ng kumakain. Bukod pa rito, napakataas ng iron o bakal sa karne ng baka. Kapag nasobrahan, naiipon ito sa utak at maaaring makasira sa mga selula ng nerbiyos na nagiging sanhi ng panghihina ng memorya, pagkalito at pagkapagod, mga karaniwang sintomas ng pagtanda.
Samantala, ang alugbate ay may natural na malapot na sangkap na tumutulong sa pagdumi. Pero kapag hinalo sa protina at iron ng karne ng baka, na-stress ang tiyan at bituka, kaya nagkakaroon ng kabag, hirap sa pagtunaw, o pananakit ng sikmura. Payo ng mga eksperto, limitahan ang pagkain ng karne ng baka sa two to three beses lang bawat buwan at iwasang ipare sa alugbate. Mas mainam kung ang alugbate ay lulutuin kasama ng hipon, alimango, isda o itlog. Mas magaan sa tiyan, masustansya, at mabuti para sa mga buto at puso. Pagkakamali do, pagkain ng alugbate na itinago o pinainit muli kinabukasan mga lolo't lola. Ang alugbate ay isa sa mga pinakakaraniwang gulay sa ating hapag. Madaling itanim, mura, at mahusay para sa kalusugan, lalo na sa mga may problema sa tiyan o mataas ang init ng katawan. Ngunit, may isang karaniwang gawi sa mga tahanan na maaaring magdulot ng sakit ng hindi natin namamalayan. Ito ay ang pagkain ng alugbate na itinira at uh, pinainit muli kinabukasan. Ayon sa mga eksperto, ang alugbate ay may mataas na nilalaman ng nitrate, isang likas na sangkap na matatagpuan sa karamihan ng mga berdeng gulay. Kapag naiwan ito magdamag, lalo na sa temperatura ng kwarto o kahit sa refrigerator, ang nitrate ay nagiging nitrite dahil sa pagkilos ng mga bakterya at enzyme. Ang nitrite ay isang mapanganib na sangkap na maaaring magdulot ng kanser, partikular sa atay at lalamunan. Sa mga matatanda, kung saan mahina na ang resistensya, mas madali itong makaapekto at magdulot ng kanser sa atay, tiyan o bituka. Bukod dito, kapag pinainit muli ang luto ng higit sa isang beses, nawawala ang mga bitamina at nutrisyon ng gulay. Maaari rin itong mapuno ng mikrobyo mula sa hangin na nagdudulot ng pananakit ng tiyan, pagtatae o pagkalason sa pagkain. Payo ng mga eksperto, mas mabuting magluto lamang ng sapat para sa isang kainan at kainin habang mainit pa upang makuha ang buong sustansya. Kung may sobrang tira, huwag nang kainin kinabukasan. Mas mainam na itapon kaysa malason o makasira ng kalusugan. Pagkakamali three, pagkain ng alugbate habang may ubo, sipon, mahinang tiyan, o umiinom ng gamot, mga lolo't lola, ang alugbate ay kilalang gulay na malamig sa katawan, nakatutulong sa pagpapababa ng init at sa maayos na pagdumi. Pero tandaan, hindi ito dapat kainin ng lahat, lalo na kung kayo ay may ubo, sipon, mahina ang panunaw, o kasalukuyang umiinom ng gamot.
Ito ang ikatlong karaniwang pagkakamali na madalas hindi napapansin ngunit maaaring magpalala ng karamdaman. Ayon sa tradisyonal na medisina, ang alugbate ay may malakas na katangiang malamig. Kapag kinain ng taong may lagnat, ubo, sipon o panghihina, lalo nitong pinapalamig ang loob ng katawan, nagdudulot ng kabag, pananakit ng tiyan, pagtatae o tuloy-tuloy na ubo. Sa mga nakatatanda, delikado ito dahil mahina na ang tiyan at resistensya, kaya madaling kapitan ng pananakit ng kasukasuan, panghihina at imbalance sa katawan. Bukod pa rito, ang malapot na sangkap ng alugbate ay maaaring humarang sa pagsipsip ng gamot sa tiyan, kung kaya't bumababa ang bisa ng mga iniinom na gamot o nagkakaroon ng hindi kanais-nais na reaksyon. Payo ng mga eksperto, kung kayo po ay may ubo, sipon o mahina ang tiyan, iwasan muna ang pagkain ng alugbate. Hintayin munang bumuti ang pakiramdam bago kumain muli. Mas mainam kung lulutuin ito ng may luya o sibuyas upang balansehin ang lamig. Tandaan, kapag kinain sa tamang panahon at paraan, ang alugbate ay magiging berdeng gamot na tunay na makatutulong sa kalusugan ng mga senyor. Mga lolo't lola, sa ating mga napag-usapan, malinaw na makita na ang patola at alugbate ay tunay na biyaya ng kalikasan. Puno ng sustansya at mabuti sa katawan kung kakainin sa tamang paraan. Ngunit tandaan, kahit ang pinakamalusog na pagkain ay maaaring maging lason kapag ginamit ng mali o pinagsama sa maling pagkain. Ang kalusugan, gaya ng buhay, ay bunga ng disiplina at karunungan. Ang pagkain ay hindi lang para mabusog, kundi isa ring paraan ng pagmamahal sa sarili at sa pamilya. Kaya't alalahanin po natin, huwag uminom ng tsa pagkatapos kumain ng patolang may ginisang alimasag o alimango. Huwag iprito o igisa ang patola kasama ang laman loob ng manok. Itapon ang patola kapag mapait, may batik o iniwang magdamag. Huwag kainin ang alugbate kasama ang karne ng baka o kapag ito ay itinago at pinainit muli. Iwasan din ang alugbate kung kayo ay may ubo, sipon o kasalukuyang umiinom ng gamot. Pumili ng malinis, sariwa at bagong luto na pagkain. Tandaan, bawat hapag ay maaaring maging gamot na natural kung marunong tayong kumain ng tama. At higit sa lahat, ang tunay na kalusugan ay hindi lang galing sa pagkain. Ito'y nagmumula rin sa pusong payapa, kaisipang masigla, at pusong marunong magpasalamat araw-araw.
Kung nagustuhan niyo po ang video na ito, pindutin ang numerong umuko o mag-iwan ng komento upang malaman namin gusto ninyo. At maghahanda pa kami ng mas maraming tips para sa mahabang, malusog at masayang buhay. Dahil ang kalusugan ng mga lolo't lola ay pinakamalaking kaligayahan namin.